Guys, C W C. Yan ang nagtitinda ng pinakamahal na chair sa Pilipinas guys. Nasa B G C Taguig. Yan ang ilang showroom. Yan guys, oh. Ang ganda ng mga produkto nila. Maganda din ang presyo guys. C W C ang nag pangalan ng showroom nila sa B G C. Yan, oh. Ang ganda ng chairs guys, oh. Naka, nakakahiya upuan. Yan ang pinakamahal. Pinakamahal na upuan. O baka may iba pang mas mahal nito. Pero sa na-experience ko, ito ang pinakamahal nakita ko. Yan. Cheers ng produkto ng C W C. Oh. Ang ganda ng chairs nila guys. Oh. May toy pa siya. Oh. Kulay green. Oh. Yan din, mahal din yan guys. Hmm. Mahal din yan guys. Jun Taperla T V. Yan, C W C. Ang may-ari ng showroom. Oh. Ang ganda. Oh. Tapos, ganda tingnan guys. Ang ganda upuan. Kaso lang nakakatakot. Ang mahal-mahal nga chair. Tapos ito na ang aking inalagaang mga bonsai guys. Oh. Matanda pa to sa akin guys, mga bonsai. Yan. Eh, pinakamahal mga bonsai. Oo. Ang mahal-mahal ng mga bonsai guys. Oh. Bonsai lang, wala na. Grabe na kamahal. Hmm. Mga bonsai guys. Mga alaga kong bonsai. Ito maganda to guys, no?